So, good morning guys. Uh, alis na naman kami papunta doon sa sa ibang forest. Maghanap na naman kami ng ng mushrooms. Baka in this time makakakuha kami. <laughs> Guys, may, may sabi ko lang, andun na yung basket namin. Oh, ayan oh. Um, kasi buntis ako noon. Ah, uh, papakita ko sa inyo kung saan ako first time kong nawala sa forest. Five hours akong hinanap ng hinanap nila. Buntis pa ako noon. At <laughs> tingnan ko lang guys. Dito ay matagal na kami hindi nakapunta dito sa forest na to. So ngayon na naman makapunta ako. Mga ten years na siguro. Sa zehn Jahre schon.
Was?
Wir sind nicht in Kaitersberg. Zum Schwammerl suchen. Oh. Sa mga ten years siguro. Pero ngayon pupunta namin kung saan first time kong nawala at five hours akong nawala. So guys, tingnan na natin. <laughs> So malapit na kami guys sa mountain. <laughs> Pupunta. Kaso lang, uh, galing kasi ako sa trabaho kanina. Inaantok ako at parang pagod. Pero try ko pa rin kasi gusto talaga namin mapuntahan eh. So, paakyat na kami guys. So, dito, dito na sa aming dating pinagpuntahan. At, oops, may nakita si Ubi. Up, balik, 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 balik. May nakita ata siya eh. Saan yung nakita mo dyan? Haswas kis. Nagbalik kami si guys kasi may nakita siya sa daanan.
Mhm. Oder doch nicht.
Bu, ginaw.
Ne, doch nicht.
O hindi daw. Kita mo lang nagda-drive ay na ano, nag aano pa. O dito guys yung dati naming pinagpuntahan. Malayo to sa amin. Malayo sa amin. At uh, dito ako nawala noon. That was nineteen. Hindi ko na alam kung ano. Mga nineteen. nineteen pa yun. ninety-nine. Ewan ko.
Wir haben ja zweitausendfünfundzwanzig, schätze ich.
Okay, aber
Was?
ja, aber neunzehn.
Was?
Ich bin verloren hier. Ich habe verloren.
So, du bist öfters verloren, schätze ich.
<laughs> Ano naman daw, lagi naman daw akong nawawala. Pero yung unang nawala ako dito guys, dito ako na nawala noon. At saka talaga naman, uh, five hours ako nasa loob ng, ng forest. Muntik na silang tatawag ng helicopter. <laughs> Helicopter talaga. Hindi, totoo yun. Totoo talaga yun. Nawala ako dito eh. Hmm. Inaakyat pa kasi to at salang na wild ano to dito eh. Wild forest. Hmm. Dito ako nawala noon. So, iisipin niyo kung saan.
Ja, sollen wir uns da herstellen und einmal da vier gehen, oder was?
Yeah, okay.
Ha?
Yeah. Hmm. Nalasa na ba daw?
Da.
Hmm. Ayun oh, may mushrooms doon. Ewan ko lang kung hmm. Dito guys, oh, park na kami.
Schauen wir einfach mal und wenn nicht, dann fahren wir rauf, oder?
Tingnan muna namin dito at kung hindi ay akyat pa kami sa taas. So, maya na guys. Ayun na si Hubi guys. Tinuro ko sa kanya, may nakita ako. Ewan ko lang kung yun na yun. Kung yun na yun. Si pero, uh, punta ko dito. Dito guys, dati, oops, mahulog ako ha kasi. Ha? Weil ich habe ein Gruß hier gefunden auch. Ha? Ja, schön. Oh, maganda daw yung nakita ko. Malayo pa lang ako. Kakababa lang namin sa sasakyan. Ay, may nakita na kaagad ako. Sabi niya sa akin kung gusto ko daw kuhaan. So, ayan guys, ang una kong kita sa aking mga mata. Malayo man, nakita ko kaagad. So, ist es so alt? Uh, Rotkäppchen?
Nein, Zigeuner ist es.
Uh, was ist das? Zigeuner ist das? Hmm, dali na, kunin mo na. Oh.
Ja, passt schon.
Ayan. Good. Very good. Oh, malayo yan guys. Nakita ko na kaagad. So, dito kami mag-start. Ayan. Oh. Maano kasi yung mata ko guys sa ano, pag mushroom here, mushroom there. Oh, yan ang una kong kita ha. Pero si Yubi yung pinakuha ko. Kasi,
Jetzt gehen wir jetzt da hinten da.
okay, punta daw kami doon. Ayun oh, do. Da hinten ano, aber ich weiß nicht, ob das.
Ja.
Da hinten auch. Da und da, may naman nakikita ko.
Wow.
Aber das war nicht, glaube ich. Ayan oh, hindi yan. Tapos ayun oh, da hinten. Aber ich glaube das nicht.
Wir gehen jetzt da hinten.
Hmm, punta daw kami doon. Ayan oh, hindi man yan. Oh. So, ganun guys, maghanap na mushrooms.
So, maya na muna guys. Isara ko muna at medyo marami pa tayong bibidyohan. So, lipat kami ng area guys kasi medyo wala pa dito eh. Akyat na lang kami sa pinakataas. Da ist auch eine.
Ja, da ist er, ja. Schau mal in diesen Korb rein, ob er was gefunden hat.
Hmm. Lipat kami ng area kasi may dadan. Ayun, may naghahanap na rin oh. Vielleicht mich mal ein bisschen da riba. Hmm. Wala din.
Da war nichts drin.
<laughs> May na. Hmm. Kaya punta kami sa medyo mataas-taas.
Oder?
So, guys, dali lang. Uh, dida. O dito lang kami kasi may nakita na naman ako habang nagda-drive kami. May nakita ako parang maganda dito. Oops. Oh, dito muna kami. Medyo nadaanan ko na kasi, nadaanan ko siya pero Steinpilz yun. So, sa daan lang ay nakikita ko na kaagad. Kaya dito kami nag, nag-stop ni Hobie. Hmm. Mikima dan hier dan.
Oh, oder nicht?
Na, da unten war.
Ja, wie alt gesehen.
Willst du nicht deine Mütze aufsetzen?
Ja.
Hmm. May nakita siya. Ah, may nakita ako. Kaya dito kami nag, nag-stop.
Wo will ich hin?
Ah, du bist uh, rauf ist ganz unten war das.
Da ist das.
Saan na ba yun? Baka hindi na namin makita kasi du musst noch unten. Ah, da ist. Hm.
Ja.
Ja.
Hä?
To.
Ich habe aber nur einen anderen gesehen.
So, na dann holst du's da. Hmm. Ayan, oh, maganda siya. Uh, dandahan naman. Sykes. O, ayan.
Ja.
Oh, dito kami mag-start na uli kasi lumipat kami ng ng area. Di ba maganda din man? Hmm. Ayun. Text. Hmm. Very nice. Okay. Willst du hier? Magkaiba na naman kami. Nandun sa kabila, nandito ako. Oh, lumakas na naman ang ulan. Oh. Magkaiba na na. <laughs> Punta na lang ako sa kanya mamaya. Mawala na naman ako, guys. Hmm. Ha, iksuldahin gin, oh. Punta daw ako sa kanya. Baka na daw mawala na naman. <laughs> Baka na daw mawala na naman ako.
Ay, oh, ayan. Talaga naman. Sunod na lang ako sa kanya. Doon na lang ako sa kanya, guys. Kasi mahirap na yung maghanap pa na naman kami. Maulan pa naman. Malakas. At yun na yun. <laughs> Mamaya maghanap pa na naman kami. Ayun ang mahirap dito, guys, sa, sa forest. Maghanapan. Ay talaga naman. Ang napakalaki kasi at lawak ng forest. Teka. <laughs> Maghanapan kami nito. Ay yun ang problema na naman. Kaya sunod na lang ako sa kanya. Sundan ko na. Dar, das riecht so good here, mahal. Is riecht so good here. Irgendwie. Naaamoy ko yung mushrooms. Naku talaga naman. Naaamoy ko doon yung mushrooms. So parang nandoon yung mga mushrooms. Eh doon ang gusto niya, paakyat sa taas eh. Sunod na lang ako, guys, para <laughs> hindi na magkahanapan. Mahirap ito magkahanapan, guys. Ay, nagkaroon ng sikat ang araw pero umuulan pa rin. Bakit kasi sa daanan ito ito siya? Dito tayo sa loob, oh. Willst du nicht hier rein oder was? Was machst du da?
Wir gehen jetzt zum Glück da rauf, aber gehen wir mal da rauf.
Ha?
Wir gehen jetzt da rauf, also sparen wir uns die zwei Euro.
Ah, doon daw. Gusto niyang umakyat sa taas. Hihingalin ako nito kasi paakyat to eh. Malakas pa naman ang ulan. Ambot sa langaw. Na may bangs. Ah, di ba? Saan ba yung talagang makukuhaan ko nito ay? Akyat daw talaga kami. Hmm. Dito tayo akyat, oh. So guys, ayan, nakita namin, natagpuan namin yung malalaking parasol. Ayan, sa dami-dami ba naman niya? Oh, ayan. Makakain to guys, pero hindi namin kukunin. Willst du this, Ham? So, ayan guys, pwede yang makain. Ayan, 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 ayan. Pwede yan guys, makain. Pero ayaw ni Hubi na kunin. Oh, ang lalaki niya. Ang lalaki niya guys. So, stay kami dito. Malaki yan guys. Sobra. Pwede yan makain. Pero ayaw ni Hubi. Ito, yung pinakamalaki. Oh, ayan oh. Ayan yung pinakamalaki. Tawag namin dyan, parasol. Nawawala na si Hubi. Hindi ko na makita.
Linke Seite. Huh, saan na ba yun? Hindi ko na naman siya makita. Nag-video kasi ako guys kasi ah, ayun siya oh. Kaya dapat talaga na magstay ako sa sa kanya. Dahil yun na nga, maghanapan na naman kami ng ilang oras. So, stay lang ako sa kanya guys. Naaamoy ko yung ano, yung mushrooms. Andito lang yan guys. Naaamoy ko siya. Pero hindi ako dapat lumayo kay Hubi. Uh, ayan siya guys. Dalawa sila oh. Uh, ang ganda niya. So, oh, ang ganda niya, ang taba. Maliit siya guys, pero mataba. <laughs> Ayan oh. Ayan pa yung isa. Titingnan ko yung isa. Mm. Oops. Whew. So, ayan. So guys, mukhang nawawala na naman ako kay Hubi guys. Saan na kaya yun? Makunting ano ka lang, kunting uh, liko lang ay malaki na kaagad ang diferensya. Kasi ang forest ay parang pareho lahat ang tingin mo. <laughs> Pareho lahat ang tingin. <laughs> Kaya mawawala ka talaga. Konting hindi mo siya makita, ano na kaagad, hindi mo na alam kung saan ka na banda. Ganon. Kasi pareho talaga ang tingin mo sa forest. Hindi ko na alam kung saan na siya banda. Pero stay na lang ako dito sa sa alam kong uh, malapit sa highway para kung sakali man ay sundin ko lang yung highway. Hindi ko na alam kung saan na siya banda. Hmm. Hindi ko nga alam. Saan na kaya yung nagsuhot? Mawawala na naman ako nito.
Pero sakali mang mawala ako, pupunta lang ako sa highway ng daanan at doon ko na lang siya tatawagan. <laughs> Hindi, ira, pag hindi ka, paano kasi kung maghanap ka ng mushrooms, kung nasa likod mo lang lagi ikaw sa kanya, ay parang, parang iisa lang din ang naghahanap. Pero okay lang, basta stay lang ako dito sa, sa malapit sa main, sa main road. Para sakali man ay, pero hindi ko na nga alam eh, kung main road pa nga ba to, kasi maraming, maraming daanan talaga. So, mag-ano na lang ako guys, mamaya na lang ako mag pakita uli kung ano ang makuha namin, kung ilan na makuha namin, kung marami kami makuha, kung may konti kami makuha. Para masundan ko siya. Hindi ko na alam kung saan siya banda eh. Medyo malayo na. At umuulan kasi. So, yun lang muna guys sa akin ngayon. So, yan guys, namamalingki kami dito sa kagubatan. <gasps> Namamalingki kami sa kagubatan na walang bayad. Ayan yung aming mga basket. Kasi walang bayad dito sa kagubatan pag mamalengke eh. Yun nga lang, magsipag ka. O, di ba? Sipag lang guys. Kagubatan, sipag lang ang kailangan. So, may makukuha ka. Pag masipag ka. O, nagsasalita ko pero yung mga mata ko ay kung saan saan. O, di ba? Ganon guys, maghanap ng <laughs> inulan kami. Tingnan mo naman. <laughs> Tingnan mo naman yung pagmumukha. Pagmumukha talaga. Mm. So guys, may team up kami. <laughs> May tima kami ngayon guys ni Ubi. <laughs> Nung isang araw daw, naglakad lang daw siya. Marami daw siyang nakikitang mushrooms. Ngayong naghahanap siya, ay wala daw siyang makita. <laughs> Kasi ganito yun guys. Pag hinahanap daw wala. <laughs> Pag hindi hinahanap, nandoon lang. Mabilis lang at madali. Ang <laughs> ang mushrooms. Kaya ganun guys, huwag kayo na maghanap ng maghanap. Maglakad na lang kayo maglakad. Tulad nito guys, oh, holding hands. <laughs> Kikis pa yan. O, di ba? Ganon. Ay, hahanap-hanapin mo pa na yung wala. <laughs> Huwag ka na maghanap. Kung ano lang makita mo dyan, yun na yun. Di ba? So, thank you guys. Say bye-bye. Bye-bye. <laughs>